Hindi maganda kasi
Ako na. Picture na, picture. Habang may...
habang buo.
Sige na, go!
Sige, this time, pwede tayo mag-inuman ha? Kasi wala namang pasok.
Inuman, akala mo naman umiinom.
Tayo'y mag-inuman. Nasa car.
Grabe.
Di ako makakainom kasi magda-drive.
Dami. Ikaw magdadrive?
Magda-drive ko si Jojo mamaya.
Jojo, sinong iinom? Si Claudel or ikaw? Siya. O, ikaw daw ang iinom.
Tayo'y mag-inuman.
Kain na, kain!
Lagyan natin ng serving spoon.
Hindi talaga ako makalunok.
Sino? May pasok daw siya, te.
Hinara.
Ikaw na ang mag-ano nito, Renz.
Pwede naman siya pumunta after. Remember before, ganun din naman.
Mahirap. Ang hirap i-ano. Nasaan na?
Lahat masarap.
I like your hair, madam. Clot.
Kulot-kulot. Ganyan talaga pag bagong ano.
Hi!
Gutom dalawang plato.
Oh, sige, kain na, kain na. Hello! Ang mga mukha ay pare-pareho.
Kain lang po kayo, libre. Habang libre pa po.
Oo nga.
Kain lang po kayo habang libre.
Sige, kain, kain lang.
Oh, ito yung sauce Maria Joseph.
Oh, Sos Mariosep, ilagay na dito.
Ay, sorry, sorry. Ito yung ano niya, oh. Ito yung spoon.
Kita dito ang malaking subo.
Oh, ladies first, ladies first sa serving spoon ha.
Hawak, hawak, hawak.
Kita ang mga dami ng kuha ng kain.
Huwag mo ipakita mukha.
Ay, kita kasi mga gwapo't magaganda.
Ay, bigay ah. Mm.
That's a...
Lata, be. Ah, pala.
Grabe yung ba ay kwan ni ka-farmer, ha? Pagkain. Kaya pupunta ako dun sa August nine. Kay ka-farmer, punta ka doon.
Yung oven pala, pwede yun sa food.
Food. Tingnan mo muna.
Tawa.
That's good.
Kahit na anong ipatong.
Akala ko naman,
Malutong.
di niya na ko ni Komrika mo.
<laughs> Kain, kain! Walang hiya! Ya, ya, ya! Andun si ka-farmer ma'am sis. Andun si Kainaman. Sino pa bang nandito? Masakit kaya dito buo. Nagkukuan ako. Nag... Anong tawag doon? Tonsillitis. Andoon si ka-farmer ma'am.
Ayan, nandyan pala si
<laughs> Ang dinuguan ang the best. Andoon si Andoy.
Lito, Odigo, ganun-ganun sila.
Andoon si Kagor. <laughs> Mm. Andoon ang lechon after an hour. My gosh, ubos. At ang homemade na carrot cake and
Binigay mo sa akin ang
Puruan kendo.
ube cake by Janine. Masasarap yan.
Okay na.
Happy birthday, happy birthday again.
Day to you. Wait, wait.
Oh, wala, wala yung ano.
Okay. Lahat, lahat.
Doon ka, doon ka.
Okay. One, two, three, blow!
Two, three, blow, yeah!
Yay! Huh?
Ha?
Oh, eh, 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 one more, one more. <laughs> I want. Okay, one more.
Ay! Puki nila yung bugbe.
Ay, mag-search na ano na eh.
Oh, kininayang ube.
Ano na yan? Kandila na yan? Palitan mo nga yung kandila. Nasaan yung kandila, Neng?
Napapaso na, napapaso na eh.
Akin na, ilagay natin medyo malaki.
Baliktad, baliktad rin lang sa ano, sa desktop lang. Wait, wait. Ikaw, pasaway ka, pasaway ka
Bakit nga?
Luma na
rin.
Luma na to.
siguro kaya na.
Ay, baliktad!
Ah! Ako!
Nga nga.
Balik mo lang glasses eh.
Hindi. Hindi, awan na yung yan.
Kaya naman pala.
Baka, baka naiwan yung ano.
Sa loob? Hindi, yun nga nasunog eh. Yun, oh!
Kaya pala nahirapan.
Oh, nahirapan ako. Baliktad pala. My gosh. Okay, we will sing one more time.
Okay, one more time!
Happy birthday.
To you.
Excited na. Ay.
Happy birthday.
To you.
Happy
Birthday! Happy
Happy birthday!
Happy birthday to
Okay, blow.
Ah!
Okay, one more.
Okay, okay, one more, one more, one more, one more, baby. Let's go.
One more, one more. It's all yours. Okay. Blow the candle.
Wow!
One more, one more.
Yeah!
Grabe.
Ikaw nang mag-blow?
Ay, ikaw na mag-blow naman.
Happy fifty-second birthday, Ninong from...
Wala nang bata. Isip bata naman.
Yeah, oh, nag-ano, oh, sardinas. Pinakurat.
Kanyang pepe nga pa man, dahil ta kanya.
Gure ka tanda po.
Ano, sige.
O sige man, try mo.
Kuha ka na, ano. Oh, dito ni.
Try mo second, second mo. Oh, lahat babalik ah. Babalik. Balik.
Ba't kaya ganun ano? Si Mama din kahit ano, Pilipino ko lang yung pagkain sa bahay, pero may ano talaga.
Have some? Have some? Bakit anak kahit mangan?
Ano yung Canadian, yung isa Pilipino?
Ala, naglabasit gam jarupak.
Ano ba sabi niya?
Nabartik, hala nga nabartik, tamok pa yung masasawa.
Mainit.
Mainit. Ang tagal ng train. Nahihilo na ako.